Country, ano, 84 countries, mga 84, 83, 82 tayo sa science, math, reading comprehension, science, math, reading comprehension. Kulelat. And also congratulations to former President Rodrigo Roa Duterte kasi every year, every 3 years itong ginagawa, itong tinatawag nila na PISA test, PISA, Program for International Student Assessment, Program for International Student Assessment or PISA, hindi pizza pie, PISA. So, kulelat tayo. First, nung una itong ginawa, nasa involving 64 countries, ay kulelat na naman tayo sa reading, comprehension, math, and science. And then, second time ginawa ito involving 80 countries, kulelat na naman tayo. So, na kwan, mana-mana, mana-mana, like father, like daughter, tay, the Undersecretary, DepEd Secretary Briones, kasi paano ba naman, kahit pera na pang-computer na sana para tumalino mga estudyante, ninakaw pa doon sa 5.6 billion overpriced computer scam na kinasuhan yung bata ni Duterte, si Christopher Laugo, pero anti-graft lang ang pinailan na kaso at hindi pa plunder kahit ang supposedly ninakaw nila ay billion-billion rin. So kanino napunta yung pera, ha? Kanino napunta yan? So kulelat na tayo doon. And then noong 2023, nagkaroon ulit ng test during the watch of Sara Duterte, kulelat na naman. And now, kaya pala nag-decide si Sara umalis na, ay kulelat na naman. Strike 3 ng mga Dutertes, from the father to the daughter and now to the daughter again. The strike 3 na. The third, fourth sa mga pamilya ni Duterte and second kay Sara as DepEd Secretary. So lumabas again another test by the Program for International Student Assessment or PISA. Lumabas ang Pilipinas ay kasama sa apat na pinakakulelat sa 64 na bansa. Pinakakulelat sa 64 na bansa.
On the subject of critical thinking assessment. <laughs> Critical thinking assessment. Ano po yan, Bat? Anong ulam ba yan, Bat? Yung critical thinking na yan. <laughs> Ang critical thinking, problema lang, hindi naman ito problema ng mga estudyante. Problema rin ito ng mga kalaban ni Bat na parating binabanatan si Bat. Ito yung mga tao, hindi lang estudyante, na walang sariling pag-iisip. Mabasa lang, ay, bibigyan tayo ng Tallano Gold, bibigyan tayo ng 1 million, iboto natin si Marcos, iboto natin si Sara, iboto natin ang Uniteam. Ay, mag-unite daw ang bansa laban sa opposition, laban kina Leni Robredo, laban kina Leila de Lima, laban kina mga Liberal Party. Sige, boto natin yan kahit hindi natin sila narinig sa debate, pwera sa peking debate dyan sa SMNI na inatinan ni Bongbong Marcos. Sige, umattend tayo dyan. Pakinggan natin yan. Pero hindi iniisip, bakit kaya iniiwasan nila GMA, Philippine Daily Inquirer, CNN? Bakit ayaw nila yung mga debate na yan? Kasi nagtatanong ng critical questions. Ang nagtatanong ng critical questions ay mga tao capable of doing critical thinking. Critical thinking. Hindi lang yung basta, ay, nagsayaw si Bo, ang gwapo-gwapo ni Bong Revilla, nagsayaw si Bato de la Rosa, ganon, si Bato de la Rosa ay bata ni Duterte, iboto natin yan. Walang critical thinking. Ay, ibaba ng 20 pesos yung bigas. Boto natin yan. Pagkatapos ngayon, hindi na ibaba yung 20 pesos yung bigas. Ay, hindi daw. Aspiration lang daw yun. Naniwala na naman. Aspiration lang daw. Whereas, noon kampanya, kitang-kita na it was a campaign promise. It was not an aspiration. At kahit aspiration, bakit? Meron si Speaker Romualdez 930 billion pinamudmud sa Davao. Hundreds of billion pinamudmud dito sa Zamboanga, sa ayuda. Bakit hindi pwede gawin buong bansa na lang? Na gawin support price yan para sa palay, para bababa sa 20 pesos. Bakit dito binubuhos ang pera ng gobyerno, ang pera natin? Dahil mataas pa rin ang rating ng mga Duterte sa Mindanao. Kaya dito binubuhos nila tambaluslos ang pera ng bayan. Pero mga critical thinking, sabi, yung walang alam sa critical thinking, sinasabi, buti pa nga ba't nagbibigay pa, ikaw ba't, anong binigay mo? <laughs> Anong ambag mo? At least ako nagbibigay sa NGO ko. Sariling pera ko. Kayo, pera ng bayan yan eh. Dapat yan, yung 930 billion or almost 1 trillion, binuhos dyan sa NFA para mailagay ng Kadiwa Center buong bansa, hindi yung 18 region tayo, nilagay nyo lang sa 11 na lugar all over the country. Kaya